Mga misteryosong pangyayaring bumabalot sa isang sabana sa San Jose City. Paalala po sa ating mga manonood, patnubay ng magulang ang kailangan dahil sensitibong balita po ito. Narito ang ulat ni Elmina Basanes na pinamagatang Sabana ng Lagim, Daan ng Panganib.
Isang malawak na sabana ang dinaraanan mula sa Barangay Bagong Sikat patungong Villa Vicmudo sa San Jose City. Kilala ito ng nakararami bilang Dulong Baryo, isang tahimik at tila payapang daanan. Ngunit sa kabila ng katahimikan nito, bumabalot dito ang mga kwento ng misteryo at panganib.
Ang kalsadang ito na tila isang pangkaraniwang daan sa umaga ay nagiging sentro ng mga misteryosong pangyayari pagsapit ng dilim. Ako si Elmina Basanes, samahan niyo akong tuklasin ang mga misteryo sa likod ng mga trahedyang bumabalot sa dulong bahagi ng barangay.
Sa loob ng maraming taon, naging saksi ang sabana na ito sa sunod-sunod na insidente ng karahasan at misteryong pagkamatay. Isa na rito ang bangkay na natagpuan na nasa kalunos-lunos na kalagayan. Mga aksidente na nauuwi sa kamatayan. Sa bawat buhay na nawawala, isang bagong takot ang bumabalot sa mga residente. May ilan na sinasabing biktima ng aksidente, ngunit may iba na tila biktima ng mas madilim na krimen. Mga palatandaang nagpapahiwatig na hindi lang ito basta simpleng trahedya.
Kamakailan lamang po, taong 2024, dalawang lalaki ang nasawi sa lugar. Nakapagtataka dahil sa mismong poste na yon dun din binawian ng buhay ang isang barangay tanod. Malaking palaisipan kung totoo nga ba ang sinasabi nilang sundo sa bahaging yon. Doon din po natagpuan ang sunog na katawan ng isang babae. Ilan lamang po ito sa mga kalunos-lunos na pangyayari sa dulong baryo.
Hanggang ngayon nananatili pa rin palaisipan ang sabana sa gitna ng Barangay Bagong Sikat at Villa Vicmudo. Isa lamang ba itong serye ng hindi inaasahang pangyayari o may mas malalim na dahilan sa mga misteryosong aksidente at krimen? Hangga't walang kasagutan, nananatili itong pangamba sa mga residente. Ang tanong, hangganan nga lang ba ito ng lugar o pati na rin ng bayan?